Isang magandang araw sa inyong lahat mga katropang maglalado. Narito na naman tayo sa isa na namang video at narito nga pala ako sa area ng aming gulayan sa paaralan. Ito nga pala yung mga plat na tinaniman ng aking estudyante sa agriculture. Ito po yung labing-walo plat na tinaniman nila ng okra. At pagkatanim nila, ang nangyari mga katropa, isang semana ang dire-diretso na nagparauulan. Kaya ayan ang nangyari. Ayan mga katropa. So far ay tubo naman na ang karamihan sa mga itinanim nila. Kaya nga lang mga katropa ay may mangilan-ngilan na hindi nagtubo at nabulok yung mga buto. Ayan mga katropa oh. Ayan. At noong isang araw ay sila ay uh, nag-performance task tungkol naman sa replanting. Ay, oh, yung tinatawag natin dito sa aming locality na paghuhukip. Nagtanim sila ulit. Tinaniman nila yung mga hukay, yung mga butas para mapalitan yung mga hindi nagtubo. So ayan mga katropa, oh, medyo malalaki-laki na yung mga seeds ng okra. Ayan po. Ito po ay mahigit three hundred na hills na tigtatatlong seeds ng okra. eighteen plat. Ayan. Ang estudyante ko po na nagtanim niyan ay mga grade nine at grade ten. Ayan, yung mga estudyante ko sa Agricultural Crops Production. So, ayan oh. Ito yung area ng aking mga grade ten. Bawat grupo ay tigdadalawang plat sila. Ayan oh. Tatlo-tatlo sa bawat hills ang pagkakatanim. Kaya nga lang mga katropa, yung iba ay oh, dinamihan. Kakaiba ang trip ng mga bata. Oh, ginawang anim, nadurubli-dubli na. So ililipat nila yan. Hindi pwedeng siksikan yan dyan kasi hindi rin lalaking masyado. Mag-aagawan sila ng sustansya na nakukuha sa lupa. Ayan oh mga katropa. May mga di nagtubo. Hmm. Ay dami oh. Higit anim. Siksikan. Hmm. Dapat ay magtining o magbawas ng mga seedlings next week. Ita-transfer dun sa ibang mga hills na walang nagtubo. Ayan oh. Dami din oh. Ayan oh, tatlo-tatlo. So ayan mga katropa.
Sana ay magtuloy-tuloy na ang pag-init para makabuelo na ang aming mga tanim. At nagpapakuha na rin ako ng mga organic na fertilizer dun sa mga estudyante ko. Sabi ko bawat grupo magdala ng tig-iisang sako ng animal manure. Pwedeng cattle manure, carabao manure, or pwede ring chicken dung. O kung kawala-walai at wala talaga silang ibang makuha ay pwede yung pig manure or swine manure. Ito nga pala mga katropa yung mga ginamas nila nung mag land preparation kami saka mag-clearing. Diyan nila tinatambak sa puno ng rambutan. At yan, pag nabulok ay pwede pa naming magamit na fertilizer, magiging compost yan mga katropa. Ito nga pala mga katropa yung pinagmarkot ng aking mga grade ten. Ayan o, oh, nagmarkoting sila ng rambutan. At yan ay magpa five months na, marami ng ugat. So pwede na siyang i- i-transfer sa seedling bag or pwede ring itanim na. Ayan mga katropa. Hmm, yan ang itsura ng marketed na sanga ng rambutan. Ayan. Ang advantage niyan mga katropa ay mabilis na siyang mamunga. Kapag ka naitanim, within three years ay pwede na siyang magbunga. Ito pong pinagmarkot nila ay namunga na po ito dati. Ayan, oh. Yan lang ang nakasurvive dun sa mga minarkot nila. Ayan, oh. Yung mga ibang minarkot ay naturuyo. Ito mga katropa yung mga gulong na ano, tinaniman ko dati ng sitaw. At yan pong mga gulong na yan ay tataniman naman namin ng pechay ngayong February. Ayan, hanggang doon yan sa dulo. Ano. Dadagdagan ko pa yung gulong na yan. Baka may nangangalat pang gulong dito sa campus. Ito nga pala mga katropa, yung pechay na itatanim namin doon sa mga gulong na pinakita ko kanina. Ayan, oh. So naging leggy na sila, mahaba yung stem gawa ng ilang araw na nagparauulan. Walang sunlight silang nakukuha. So yan, naghahanap sila ng ano, ng sunlight. Ayan, humaraba ng maigi ang stem. By next week, pwede na yung mga katropa na i-transplant. So bali ang palatandaan mga katropa na pwede nang i-transplant ang pechay seedlings ay pag apat na ang kanilang dahon. So meron silang dalawang true leaves. Ayan po mga katropa. Pwede na yan by next week. I-hardening lang natin, sana uminit. Yung hardening mga katropa ay yung pagbibilad ng mga seedlings na itatransplant one week before transplanting. Sinasanay sila sa init para maiwasan yung tinatawag natin na transplanting stress.
Ito nga pala mga katropa, yung mga itinanim ng aking mga grade ten students. Ito ay mga seedlings ng guyaba, no? Ayan, no. Malalaki na. Mga bago mag-closing itong school year ay ipapatanim ko din yan dito sa palibot ng school campus. May nauna na kaming naitanim na kulang-kulang singkwenta na seedlings. Oh, ito nga pala yung ano, avocado. Mm, pwede na rin yung i-transplant. Oh, yun, meron ding langka. At yun, yung nasa puting paso ay yan yung mga seedlings ng talong saka sili. Ayan mga katropa.